Ayan po mga KAHENYO, at uh, nandito na po tayo sa Hatta Dam. Ayan po, kung uh, mapapansin po natin, uh, dito sa tuktok po na... Ay, ha? <laughs> Enjoy my friend, enjoy, enjoy, enjoy. What's up, you? Mga KAHENYO, kita nyo naman. Nag-enjoy lang kami, oh. <laughs> Minsan lang ito mga KAHENYO. Oh. Enjoy my friend, enjoy, enjoy, enjoy. What's up, you? Mga KAHENYO, kita nyo naman. Nag-enjoy lang kami, oh. Ayan po mga KAHENYO, at uh, nandito na po tayo sa Hatta Dam. Ayan po, kung uh, mapapansin po natin, uh, dito sa tuktok po ng mga bulubundok yung mga batuin. At ito po, at uh, malalaman po natin kung kailan po siya nagsimula at kailan po ginawa at paano po siya nagiging uh, Hatta Dam po mga KAHENYO. Dahil uh, nakakamangha po mga KAHENYO. At uh, isipin nga nyo naman po, ayan, nakikita nyo po. At uh, mga batuhan po nakapaligid, pero makapag-create po sila ng uh, dam falls po dito sa Hatta po. Ayan po. Uh, ayan po ang uh, history po niya. Kung gusto niyo pong uh, basahin ito, andito po nakasulat po lahat mga KAHENYO. Ayan po, ito po yung uh, wikang uh, English at ito po yung uh, wikang uh, Arabic po mga KAHENYO. At uh, alam po naman natin, hindi natin naiintindihan itong nasa taas. At dito po tayo babase mga KAHENYO. Ayan po ang uh, history po ng uh, water, uh, Hatta Dam po mga KAHENYO. Uh, Dubai Hills Park, uh, dito po sa Hatta mga KAHENYO. At uh, tingnan po natin itong castle na nakikita po natin mga KAHENYO. Ayan po ang, uh, you know, ayan mga KAHENYO. At uh, tayo uh, bababa at uh, ting uh, titingnan po itong uh, huling uh, pupuntahan po natin dito sa Hatta Dubai mga KAHENYO. At uh, nakita po natin yung uh, Limlik mga KAHENYO. Ayan po. At, uh, at uh, tayo po ay uh, papasok po doon mga KAHENYO sa area na yan. At, uh, at, at tingnan po natin kung ano po yung mga makikita natin doon sa loob po mga KAHENYO. Tara mga KAHENYO, samahan nyo ako.
Ayan po yung mga kasamahan natin. Uh, uh, namimili po. Yung iba naman uh, nag uh, kakape mga kainyo. Ayan po. At yung iba naman ting mga kasamahan ay andun po na bumibili po uh, dito po sa uh, cafeteria mga kainyo. Ayan po mga kainyo. Mm-hmm. Ang daming tao mga kainyo. Mm. Mm. Ayan po. Mm. Mm. At uh, tara mga kainyo. At uh, uh, tayo po ay uh, papasok doon po sa sa lake po, dito po sa Hatta po mga kainyo. At uh, isa sa mga pinupuntahan pong lugar dahil uh, napakaganda naman po. At uh, uh, tingnan po natin kung ano po yung mga makikita mga kainyo. Ay grabe, first time po natin uh, makarating dito mga kainyo. Ulitin dahil uh, minsan lang po ito mga kainyo. Ayan po at uh, marami na pong uh, mga nagpunta at namamasyal dito mga kainyo. At uh, mga kainyo, may napansin po tayo. Uh, doon po uh, may nagbabangka or nagbobot mga kainyo. Ayan po. Mm-hmm. Ayan po yung nakikita po natin dito sa Lim uh, Hatta po mga, mga kainyo. Ito yung Lake Lim ng uh, Hatta mga kainyo. Ayan po. At uh, abanti po tayo doon. At uh, tingnan po natin kung ano pa po yung uh, ibang uh, makikita po mga kainyo. Ang ganda mga kainyo. Uh, dahil uh, dahil uh, first time po natin mga kasamahan natin. At uh, i-update ko po yung mga kainyo. Uh, ayan mga kainyo, isa sa mga nagmo-model ba? Ito, hindi na po siya tumatangkad. Katamtaman lang po.
Kawawa naman.
Ay mga kainyo.
Ayun dyan oh.
Mm.
Hi po!
Ayan mga nagpapaselfie mga kainyo.
Welcome to your vlog!
Mm.
Oy, dali! Usok kayo doon! Ay, alis ka dyan!
Okay ah, ready?
Teka lang, picture pa ako. Ayoko.
Ano ba, video o photo?
Picture, picture.
Picture, okay.
Hindi pa na
Ah, ah, tama yan ha. Okay, one, two, three, fine. O, isa pa. Waki. Ayan po mga kainyo. At uh, nilapitan po natin dito po sa tabing uh, uh, ilog mga kainyo, o lake. Ayan po. Kung napapansin niyo po mga kainyo, uh, may mga nagbo-boat po sa isang boat po, dalawang tao po. At uh, mayroon naman pong nakaantabang na kung sakaling magkakaroon po ng aberya, ayan po yung kanyang uh, rescue mga kainyo. Ayan po, at uh, kita naman po, napakaganda mga kainyo. Grabe, oh, mahangin. At uh, talagang ano, uh, fresh na fresh po ang dating natin mga kainyo. At ika nga, dahil uh, first time po natin na uh, makapunta rito, susulitin na po natin mga kainyo dahil uh, malamang at uh, matatagalan naman po, matatagalan naman po tayo muli na makakapunta uli dito mga kainyo. Kaya sulitin na natin mga kainyo ang ating uh, pagpunta po rito. Ayan po, ang galing po ng ano nila.
Uh, di ko lang alam po. Ay mga kainyo, ay grabe po. Uh, may nakita po pala akong uh, isda mga kainyo. Papakita ko sa inyo. At di ko po sukat akalain, first time ko po nakita. Eh grabe. Ayan po mga kainyo. Mm, mga tilapia. Ang dami. Mm. Eh, kung alam ko lang mga kainyo. Oh, ang dami po. Kung alam ko lang, magdala ko ng uh, pamingwit. Baka bawal. Ayan po mga kainyo, ang daming isda po mga kainyo. Mm, kita nyo naman po ha. Dito pa lang po yan. Di ko lang alam po doon sa unahan mga kainyo. Ayan po. Kaya mga kainyo, na abangan nyo po at po, uh, pupunta po tayo doon sa kabila. Kung uh, titingnan po natin mga kainyo kung ano pa po yung mga makikita nating mga gagandang tanawin mga kainyo. Dahil uh, dito po sa area, uh, nakikita po natin yung uh, isda mga kainyo. At tilapia po sa atin. Hmm. Kung alam ko lang po mga kainyo, di sana nadala ko ni pamingwit ko. Kaso lang mga kainyo, bawal eh. Ayan mga kainyo. Ayan po mga kainyo, at uh, ito na po yung uh, huli nating uh, uh, destination po dito sa Hatta Lake. At kung napapansin mga kainyo, ay grabe po, napakaganda po ng uh, kanilang uh, uh, lake po mga kainyo. Dahil uh, kita nyo naman po, oh, galing. Ang gaganda po mga kainyo. At uh, grabe po, sulit na sulit po ang ating uh, ating uh, pamamasyal po dito sa Hatta Dubai po mga kainyo. Dahil uh, unang-una po, marami po tayong mga lugar na napupuntahan po. At uh, hindi lang yung mga kainyo. At dito po natin nalalaman na nakikita natin na uh, may mga ilog dito. Kahit na alam natin sa paligid niya ay uh, bundok ng mga kabatuhan mga kainyo. Pero na namangha po ako dahil grabe po mga kainyo yung uh, uh, man-made na ginawa po nila. Mali, uh, lalo, lalo na po doon sa Dam uh, Falls mga kainyo. Ay grabe po. At doon sa mga heritage na pinupuntahan nating mga lugar. At uh, dito po sa huli nating uh, pinuntahan po na dito sa lake po mga kainyo. At kita nyo naman po uh, talagang uh, uh, sulit na sulit po ay mga gustong pumasyal po dito sa Hatta. At uh, mga kainyo, uh, ito po yung aking adventure po dito sa Hatta. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa mga nanonood at manonood pa lamang po sa mga video ko, lalo na po sa Pilipinas o maging sa ibang bansa po. Eh, ang lagi ko pong sinasabi mga kainyo, at tayo lamang po ay mag-iingat at God bless po.